Masayang sinalubong ng maraming Pilipino ang twenty twenty-four, pero hindi ang mga magsasaka sa Benguet na malungkot dahil sa bagsak presyong bentahan ng gulay. Sampung taon nang nagtatanim si Julie Espara ng highland vegetables gaya ng carrots, cauliflower, repolyo at kamatis. Kwento niya, mahigit isandaang libong piso ang puhunan niya sa carrots nung nagdaang taon, pero ang bumalik sa kanya, limang libong piso lang.
Kaya nga hindi namin na-feel ang Christmas, hindi na-feel namin ang New Year. Kasi pag tignan natin lahat ng mga nasa social, social media, puro uh, lungkot ang mga farmers dahil sa mababang presyo, hindi nabenta ang gulay sa market kasi wala nang buyer. Talagang may struggle sa family. Uh, siyempre, lalo sa mga pang- pagbili sa pangangailangan namin, pagkain, hindi lang sa pagkain, sa mga medication, kailangan ulit na uutang.
Taon-taon daw nilang idinadaing ang pagbaba ng presyo ng gulay. Kahit dismayado, tuloy pa rin ang kanilang pagtatanim dahil ito ang alam nilang hanap buhay.
Mga farmer, parang suicidal lang ang ginagawa. Tanim ng tanim, bahala na, bahala na kung mabibili or bankrupt ang tanim.
Sa ngayon, nasa walo hanggang sampung piso ang presyo ng kada kilo ng wombok o Chinese cabbage. Ang cauliflower, twenty hanggang twenty-five pesos ang kilo. At ang malalaking carrots, twenty-five hanggang thirty pesos kada kilo. Ayon sa Benguet Provincial Agriculturist na si Delinia Juan, walang overproduction. Sabi raw ng ilang magsasaka, may mga pumapasok na gulay mula China.
Meron pong alleged or accused uh, kwan, uh, sa illegal or technical smuggling ng uh, mga vegetables galing from China. Hindi po overproduction or hindi po oversupply, pero it is already within the market kasi ang influence niyan. Kaya hindi nabili yung mga vegetables.
Taliwas ito sa sinasabi ng Agriculture Department na bahagyang sumobra ang naitanim ng mga magsasaka.
Uh, nagkataon na talagang maraming harvest nung time na yun kasi matandaan natin, uh, peak yan kasi ng holiday. So maraming anticipation ng demand. Ang ina-allow lang ng B T I ay yung mga uh, carrots na uh, ginagamit ng mga high-end uh, restaurants, yung mga baby carrots. So kung may mga dumarating na carrots na uh, pumapasok sa atin, those are not imported legally. So, ibig sabihin, smuggled yun. And pag smuggling, that's outside the mandate ng D A. That's already the Bureau of Customs.
Sabi ni Julie, humingi na ng tulong ang asosasyon nila sa Agriculture Department. May mga mula rin sa pribadong sektor na tumutulong sa kanilang makapagbenta gaya ng non-profit organization na Rural Rising Philippines.
Everything that uh, our members uh, pay to us, we give it to the farmers so that they're able to recover their cost to grow and they're able to plant again. If they would join, then there'd be power, there'd be the power of many. And uh, together we could help our farmers through snap buys and bulk buys and rescue buys.
Hiling ni Julie, sana raw silang mga magsasaka ang magdikta ng presyo ng gulay at hindi magbase sa prevailing price. Daniza Fernandez, C N N Philippines.